Julie!
Ate,
Buti naman, umuwi ka biglaan ah.
Ano? Ay, naku. Oo, ate.
Bakit ka napauwi?
Ay, kasi toxic kasi ni Christian. Eh, nagdesisyon na lang ako na umuwi na.
Ano ngayon, natauhan ka na ba? Totoo na ba yan?
Oo, nandito na ulit ako, ate.
Sinasabi ko na sa iyo eh. Noon pa yan, nagtiis ka pa.
Oo nga eh.
Ilang taon ba?
3 taon ko rin tiniis, ate. Napakahigpit. Ang nakakainis pa nito, lagi na lang akong pinagbabawalan sa lahat ng lakad ko. Ginagawa naman akong tau-tauhan.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Tsaka mahalin mo muna yung sarili mo. Higit sa lahat, pahalagahan mo yan. Hindi yan puro ka, ano, jowa mo.
Eh, alam ko na.
Eh,
Ihanap na lang kita ng jowa.
Oh.
Diba?
jowa agad, kabe-break nga lang namin ni Christian.
Para naman makamove on ka kaagad. Ganon yun.
Oo
Sige nga,
Ganun ba yun?
nga, ganun nga yun.
Toy.
Mamaya makakuha na naman ako ng katulad nun.
Mag-install ako ng dating app.
Ay, alam ko na.
Ba yan? Uso ba yan dito sa Pilipinas?
Mabuti pa, afam na lang ang ihanapin mo dyan kay Julie.
Oo.
Afam?
Oo.
Para mayaman agad tayo.
Oo.
<laughs> Talaga tong mga to.
Para naman ma-treat mo kami sa ibang bansa.
Oo nga.
Ay naku, eh, ako naman eh, focus ngayon sa family, ate. Ayoko na kasi. Ayoko nang muna ng sakit ng ulo. Ayoko na ng bagong boyfriend. Ayoko na muna ng pampabigat sa nararamdaman dahil wala naman akong ginawa kundi magtrabaho na magtrabaho, doble-dobleng trabaho para lang umayos yung buhay natin.
Alam mo kasi,
Ay naku.
dapat may time din para sa sarili. At saka yan, yung pagtitiis mo is tama na yun.
Oh.
Kaya move on sa bago. Kaya yan, hanap ka namin.
Hanap ka na lang namin.
Ay naku, talaga tong dalawang to. Kararating ko nga lang.
Ganon talaga yun.
Aba, si Nat, ang laki na ni Ining. Halika nga dito.
<laughs> O, diba?
Tamo, tamo yung nanay mo, oh. Wala nang ginawa kundi... Oh, umupo ka muna dyan. Mamaya, may pasalubong ako nandiyan sa maleta. Yung nanay mo, oh, ihahanap daw ako ng jowa, samantalang siya walang jowa.
O, syempre, diba? Para masaya si tita, diba?
Akala mo talaga masaya may jowa. Naku, ate, diyan ka nagkakamali. Sakit sa ulo.
Eh, kasi naman, maling tao yun.
Ay, nako.
Ganon yun.
O, tapos ihahanap na naman kayo ng bago, mamaya maling tao na naman. Wag na. At ako'y pupunta muna dun sa best friend kong 3 taon kong hindi man lang na-chat.
Yung, bakit naman?
Eh, paano ka nga tinanggal ni Christian yung Facebook account ko para hindi makapag-chat?
Ay, Diyos ko, bawal din.
Oy, naku ate, sinabi mo pa. Kayo nga eh, patakas ko pa kayong chinachat. Kapatid ko na kayo eh. Ay, naku.
Grabe naman.
Oo, sobra naman siya.
Ay, naku, edi pupuntahan ko muna yung best friend ko, si Will.
O siya, sige.
Ay, naku, siguradong magugulat yun. Kasi hindi din alam na parating ako eh.
O sige, malay mo. Sige na.
Mm.
Go.
Teka, pizza na naman kayo ah.
O syempre.
Ang taas na ng kahon nyo ha. Kayo na ata nakaubos niyan.
Nashley, Pizza, oh.
Sarap kaya.
Ay, oh, masarap ba? O sige, mamaya ako titikman ate. Punta lang ako talaga kay Will. Baka abutin pa ako ng gabi sa labas.
O siya, sige. Ingat ka.
O, dyan muna kayo. Will! Hoy, lalaking pangit, lumabas ka dyan! Will?
Ayun. Uy!
Ah! <laughs> Ano?
Tol! Ano? Kailan ka pa dumating?
Kanina lang, actually.
Wala, dito ako pumunta.
Oo.
Una, una?
Oo, kasi nasa bahay ako. Kaso eh, nakakarindi kasi din yung mga kapatid ko eh. Wala nang ginawa kundi lokohin ako. Kaya sabi ko ano, puntahan muna kita. Kasi tagal na natin di nakapag-usap. 3 taon ba naman?
Hanip to, literal, natutulala ako sa'yo.
Oo.
Ba't nagkaganyan ka?
Eh?
Ganda mo ngayon ah.
Ay, grabe to ah. Maganda na ako dati pa.
Akin yan. Hindi.
Oo, para sa'yo talaga to.
<laughs> Mas gumanda ka ngayon, mas gumanda ka ngayon. Sa akin to?
Eh, mm. Inuna ko muna yung pasalubong mo kasi baka mahingi pa ng ibang tropa.
Nox.
Alam mo na.
Nice.
Oh, ano, kumusta ka?
Galing ah. Okay naman. Gusto mo pumasok sa loob?
Eh, hindi na kasi eh, uuwi rin ako. Mag-aayos pa ako. Yung gamit ko nasa maleta pa eh.
Eh, nasan si ano? <laughs> Yung jowa mong galit na galit sa akin. Buti nakapuslit ka dito.
Kaya nga ako nakapuslit, di ba? Iniwan ko na sa abroad.
Bakit? Eh, wala na kayo? Hiwalay na kayo?
Oo, eh. Paano ba naman kasi wala nang ginawa kundi hamunin ako ng hiwalayan. Ay, di ba kinikwento ko yun sa'yo dati nung nandito pa ako sa Pilipinas?
Ibang klase talaga yan. Oo eh.
Pag alis ko, ganun pa rin. Sumama para bantayan ako. Para paghigpitan ako.
Eh, selos na selos yun sa akin.
Kala mo lagi kong tatakasan. <laughs> Oo nga eh.
Eh di lalong nagselos yun pag nalamang dito ka unang pumunta sa akin.
<laughs> Oo. Ay naku, wala na siyang karapatang magselos ngayon.
Ano?
Wala na kami, no?
Uy, salamat dito ha.
Oo.
Tangina. <laughs> Tayo mag-ano naman, mag-bonding tayo minsan.
Oo nga, ayain natin yung mga tropa natin. Eh, hindi ko nga alam kung paano ko sila kukontakin kasi nga, simula nung nasa abroad na kami, pinatanggal niya talaga sa akin yung Facebook.
Oo.
Kaya, tamo, 3 taon di kita na-chat.
Oh, literal, literal talaga. Ang ganda mo ngayon, seryoso.
Ay, naku. Aba, anong sikreto?
Anong ginawa sekreto mo?
Sikreto mo?
Walang joke.
Malamig kasi dun, no?
May paganyan ka na ngayon, ha?
Oo, syempre naman, no?
Ano? Dalagan-dalaga ng, alang tropa ko si Julie.
Uy, anong dalaga? Dala na.
<laughs> Dati, eh, lalaki-lalaki ka pa eh.
Ay, ito naman, ikaw nga, uhugin ka pa dati.
<laughs> Hindi, maiba ako, maiba ako.
Ewan ko ba?
Pupunta ako sa bahay niyo ha, one time. Kasi gusto kong kamustahin din sila kasi nandito ka na eh, di ba? Nandun si Ate Ninya mo, tsaka si ano, si TJ. Mag-inuman tayo mo.
Oh, ito na nga, kaya nga rin pala ako nagpunta dito.
Oh.
Eh, kasi sila TJ, tsaka si Ate Ninya, wala nang ginawa kundi biruin ako. Eh, hahanap daw ako ng jowa sa dating app.
Oh.
O kaya daw ipapadate daw ako kani-kanin. Mamaya makadate ko, manyakis pa ako kaya naman drug addict.
Oh, eh ano naman? Eh wala ka namang boyfriend ngayon ah.
Eh, ganito nga. Eh, kaya nga eh, bigla nga ako magkaka-boyfriend. Ikaw.
Uy, ano?
Magpapanggap lang ang arte mo, ano, nandidiri ka sa akin.
Bayaran mo ako, bayaran mo ako.
Magkano ba? <laughs>
<laughs> Bakit ba't ako napili mo?
Eh, syempre, kasi, di ba, alam mo naman na pwede kong idahilan na kasi kababata kita, kilala na ko na yung ugali mo.
Oh, naniniwala ba yung mga yun eh?
Mas madadali.
Nagkakakitaan tayo ng puwet ng bata, tas
<laughs> Hoy, nung bata yun, oh, malaki na tayo. Grabe ka.
Hindi, seryoso ba yan?
Oo, ganito.
Anong gagawin natin?
Pagpunta natin sa bahay, pagpunta mo sa bahay, papakilala na lang kita na jowa kita. Para tumigil na yung dalawa. Nakainis eh.
Magkano bang ano dyan? Magkano bang taya natin?
Magkano? Binigyan na nga kitang pasalubong eh.
<laughs> Hindi, sige. Ano ba yan? Nakakahiya naman.
Ganun na lang.
Oh, sige, sige.
Oo, ha?
Balitaan mo kung kailan ha. Pupunta ako sa inyo ha.
Oo, ang sama ng ugali ko, no? Pumunta lang ako para humingi ng pabor.
Kaya nga eh.
Pero hindi totoo yun, no? Namiss kita.
Oo, namiss din kita. Uy, tol, ano, hindi ka na papasok talaga?
3 taon ba naman? Hindi na. Basta pag-aralan mo, ha?
Mm. Oo, sige, sige.
Mm.
Oh, nandito na yata yung delivery ko. Ah, hindi, hindi.
Ay, iba.
Iba pala yun.
<laughs>
Ah, akala ko yung Lazada ko dumating na eh.
Buko yun talaga to.
Ah, buko pala yun. O, ano?
Kailan?
Eh, pumasok tayo sa loob. Ayaw mo?
Hindi na. Basta gawin mo na lang pagpasok mo sa loob, pag-aralan mo yung script mo. A-acting ka, alalahanin mo, artista ka ngayon.
Oo, sige, sige, sige.
<laughs> Ako nandito lang naman ako sa Pinas.
Oo.
Pag alis ko, hindi safe na ulit. Ligtas ka na.
Sige, sige. O siya, salamat ha.
Okay? Thank you.
Tol, salamat ha.
Oo. Thank you din.
Welcome back ha.
Oo.
Welcome back. Isa pa, isa pa.
Oo nga, marami, marami.
Namiss kita eh. Walang dito.
<laughs> Pumasok ka na dun.
Ano? Sige, hindi ah. Sumakay ka muna.
Oh, sige, sige.
Iwan ako dito ha.
Bye-bye.
Ingat, ingat ha.
Oo.
Ang ganda naman ng K-dramang to. Sana naman makakuha din ng ganyan si Julie, ano?
Oo nga.
Ay, nakakakilig.
Hindi, alam mo, rereto ko sana siya sa kaibigan. Sa kaibigan ko.
Sino? Sino yun?
Si Renz. Yung ano, yung nabiyahe lang ng tricycle.
Mabait ba yun?
Oo, tsaka ano yun.
Responsable.
Mukha namang maayos sa pamilya yun.
Ang mahalaga naman eh, yung totoong magmamahal kay Julie. Okay na yun sa akin. Tsaka yung responsable. Ayos na ayos na.
Basta maaasahan yung mamahalin siya, tsaka hindi siya pababayaan.
Kaya nga eh. Ay naku, sana naman maging maayos yan.
Nasaan na ba si ate?
Ewan ko. Saan lupalop yun? Ay, makakahanap din yan.
Ano? Hmm?
Oh, hello!
Hi!
Oh, saan ka galing?
Ano pinapanood nyo?
Uy, ate.
Oh, bakit kayo magkasama?
Jing.
Will.
Oh, eto na nga.
Oh, anong chika?
Kaya talaga ako umuwi ng Pilipinas.
Hmm.
Para balikan ko si Will.
Ano?
Sinasabi ko na nga ba eh.
Saglit. Sa tinagal-tagal. Diyos ko po, ay papataka din naman pala kay Will.
Oo, ate, TJ.
Nagtiis ka pa ng 3 taon kay kuya.
Mm-mm.
Oo.
Si Will, ang boyfriend ko.
Ay, nabunutan ako ng tinik. Naku naman, Will. Salamat naman, ha.
Alagaan mo si ate.
Basta ikaw magpakaigi sa kapatid namin. Ako, huwag mong lolokohin yan.
Narinig mo, ha?
At saka ano ha, sa kasal nyo,
Anong kasal agad, ate? Pinakilala ko lang na boyfriend ko, kasal agad.
oo, ganun talaga.
Talagang pinagpapawisan siya, oh.
Julie, ilang taon ka na? Ay, bigyan mo na ako at kami ng pamangkin.
Hoy, grabe. Walang bilangan ng edad.
Oo nga ate. Doon din naman yung pupunta.
Para naman may kalaro si Natnat.
Oo. Di ba? O, maayos naman niya si Will.
Huwag kayo magmadali.
Mabait na bata yan. Kaya, nako, di ba?
Aba, syempre. Okay na. Okay na okay.
Din na, ha?
Salamat po.
Mm. Ay, siya, aayusin ko na yung ano nyo.
Alin, ate? Nagmamadali ka ba?
Dali, yung future niyo para sa ano? Para naman ikasal kayo. Ang ganda. Iniisip ko na. Ako nang bahala sa coordinator, ha?
Tsaka yung mga abay ba yan?
Mm.
Basta huwag kayong magmadali, ha? Kayong dalawang kaka... Tamo, laki ng ulo niyan.
Hay. Masaya kami para sa inyo.
Oo nga, excited na akong kasal.
Sa, alam mo ba?
<laughs> Seryoso ba itong mga to?
Sabi ko naman sa'yo eh, Will. Will, nako.
Ate.
Mangako ka. Ha?
Kami ang mga kalaban mo.
Mangako ka. Sinasabi ko sa'yo.
Pangako, pangako. Ah, hindi, speechless lang ako kasi
Tingnan mo nga naman sa nahinaba ng prosesyon.
hindi, pinractice ko 'to. Ano, hindi, yung ibig ko sabihin pinractice ko na humarap sa inyo bilang boyfriend ni Julie kasi nahihiya akong kasi basta ano po, akong bahala dito kay Tol, kay Han, sorry, kay Han.
Ano pinractice mo to? Okay.
Oo.
Di pa kasi siya sanay. Pasensya na kayo.
Hindi ako sanay kasi
Sige.
Masasanay ka din.
Han. <chuckles> Sige.
Ang cute nyo.
<chuckles> Oo, ano, tara, ano tayo?
Oo nga, bagay na bagay. Basta huwag mo siyang sasaktan.
Oo, pagmemerendahin ko lang, ha?
O siya.
Oh, tara tol, tara Han.
Tara.
Sige, kayo muna.
Sige po.
Kami nanonood ng K-drama. Hala, nakakakilig naman yung dalawang yun.
Tingnan mo nga naman.
Tignan mo nga naman. Ah, hindi mo masasabi ang panahon.
Kaya nga.
Sila din pala.
Diyan lang pala sa kapitbahay.
Tayo ko nga rin to.
Julie!
Ate.
Sigurado ka na ba dyan?
Saan?
Yan, kapag alis mo.
Oo nga ate. 2 weeks ka pa lang.
Oo naman, ate. Kailangan kong umalis ng bansa.
Eh, saglit lang. Eh, paano naman si Will? Di ba kaya ka umuwi?
Paano si Will?
Para sa kanya?
Ay, nako, ate. TJ. Si Will, sinabihan ko lang na magpanggap yun.
Ano?
Nako.
Eh kasi kayong dalawa, ang kulit-kulit nyo. Lagi nyo akong pinipilit na makapag-date kung kani-kanino. Ayun. Tropa lang ang tingin sa akin nun, ate.
Ano ba yan? Pinaniwala mo kami, ha?
Kala ko pa naman tunay na tunay na.
Nako, sorry talaga sa inyo. Pasensya na. Tsaka alam nyo, ito rin yung...
Alam mo ba? Kala ko totoo.
Ito rin kasi yung dahilan natin kung ba't nag-decide ako na umalis na din agad. Kasi pag nagstay pa ako dito sa Pilipinas, nakikita ko si Will, bumabalik yung dating nararamdaman ko para sa kanya eh. Alam mo yun, hindi ko masabi kasi alam mo TJ, ang turing lang nun sa akin, best friend, tropa.
Ba't ba kasi hindi pwede?
Hindi ako yung tipo niya.
Saglit nga lang. Tinanong mo ba siya?
Naku ate, kung tatanungin ko siya, mas lalo lang ako magiging masasaktan sa sasagot niya. Mas okay na yung ganito, at least maiiwasan ko na siya.
Eh ano? Ano ba nararamdaman mo sa kanya?
Hindi syempre ate, gusto ko yun mula bata pa kami.
Ayun naman pala eh.
First crush ko yun, first love ko yun.
Oo nga. Okay na yun si kuya.
Like, hindi
Gusto mo kausapin ko si Will?
Oo nga, kami na nga amin.
na ate. Huwag na kayong makulit. Ganyan na naman kayong dalawa. Irereto nyo na naman ako kung kani-kanino. Ngayon kay Will.
Hindi naman sa irereto, Julie. Alam mo, mas maganda yung magsabi ka na nararamdaman mo, hindi yung itatago mo.
Oo nga.
Okay lang yun ate. Tsaka paalis na rin ako, no. Mamaya malate pa ako sa flight ko. Eh, kayong dalawa dyan, huwag kayong maingay. Okay lang ako talaga. Eh, paano? Maiiwan ko na naman kayong dalawa.
Hindi mo muna kausapin.
O ano na? Paano kayong dalawa dyan, ha? Una na ako, ha? Baka malate pa ako sa flight ko.
Ano, ihatid ka namin, oh. Ano ko? Ano kaya? Kamusta na si Julie? Sana naman okay siya.
Nakasakay na siya, di ba nag-text kanina?
Oo nga, nag-aalala pa rin ako hanggang ngayon. Batang yun talaga. Oo.
Oh, kuya.
Will!
Uy, ate. Si ano po, si Julie. Yayain ko sana sa labas eh. Kakain kami.
Kahatid lang namin sa kanya kaninang 2:00 sa airport.
Oo nga, may flight siya ngayon.
Airport. Ba, saan po?
Balik na siya ng Dubai.
Dubai.
Dubai?
Oo.
Kanina pa, 2:00.
Teka lang. Hindi po nagsabi sa akin na aalis. Alam ko kasi may lakad kami ngayon eh.
Ay naku, yung batang yan kasi sinabi ko kausapin ka bago siya umalis.
<laughs> Seryoso ba to, ate? Oo.
Hindi kasi siya nagpaalam.
Hindi, seryoso nga po. Umalis na siya?
Kanina, 2:00.
At alam na namin yung totoo, pinagtapat niya. Yung setup niyo.
Sayang, botong-boto pa naman ako sa'yo.
Kaya nga eh, kala ko pa naman okay na okay na kayo. Sayang naman.
Ate, pasensya na kayo ha kasi nagpanggap kami. Pero isa din kasi sa dahilan kaya ako nandito eh. Kasi kakausapin ko sana si Julie kasi nga <laughs> yung nararamdaman ko kasi sa kanya, hindi na din biro eh. Kaya gusto ko sana siya talaga makausap eh. Kasi nga, aamin na din talaga ako eh. Kumuha lang talaga ako ng tiyempo pero nga, alam ko ngayon yung tamang panahon eh. Pero sana nagjo-joke lang kayo, no? Nandyan siguro siya.
Hindi.
Kanina pa ngang 2:00 namin inihatid.
Anong oras na, kuya?
4:00 na.
Alas dos, sige.
Saglit. Alam mo ba, Ano eh?
Ate, hindi, ano na lang po. Tatawag na lang ako sa inyo ha, kasi kailangan kong habulin si Julie. Tatry ko lang, baka lang nandun pa siya ha.
Nakalipad na yun.
Hindi, tatry ko lang po, tatry ko lang ate ha. Saglit lang.
Ha?
Sana maabutan ko siya.